Yung mga tao na merong poor mindset, mas gusto nilang kumita ng fixed na sahod. Gusto nila yung security na meron silang siguradong fixed rate na kinikita sa araw-araw. Ang problema sa ganitong mindset, eh meron lang tayong limitadong bilang ng oras at araw sa buhay natin. So kahit na galingan ninyo o magpakapagod kayo sa trabaho ninyo, palaging limitado lang ang papasok na pera sa'yo. At yan ang numero unong kalaban ng pagiging successful. Kaya kung gusto mong makaahon sa buhay at makapagsimula para maging successful sa pera, wala dapat limitasyon ang kaya mong kitain. Dito papasok ang wealthy mindset na dapat kumikita ka ng pera based on result at hindi base sa oras or per day. Naintindihan ng mayayaman ang pinakamahalagang bagay ay ang ating oras. Kaya ang dapat na tinatanong ninyo sa mga sarili ninyo kung paano kikita ng malaki sa mas maiksing oras. Ito ang dahilan kung bakit yung mga skills tulad ng selling at marketing ay kailangan mong matutunan. Ito ang magbibigay sa'yo ng abilidad na kumita based on results. Ito rin ang magbibigay sa'yo ng maraming opportunity sa pagnenegosyo at pagpapaikot ng pera. The possibilities are endless. Tamad ka lang.